Lo!
Welcome back, Opo! Sa wakas. Ha? Oh.
Bro, sorry kung, kung ngayon lang. Sorry sa lahat.
Ano ka ba? Ang importante, binalikan mo pa rin ako. Pero paano ka? Hindi ka ba nila pag-iinitan?
Eh, hindi tagal naman na kami hindi nag-uusap ng source, saka hindi niya naman alam na ako yung nagsumbong. Saka hindi niya rin naman alam na nakulong ka, tas siya yung papalit sa'yo. Importante bro, malaya ka.
Kaya kayo, iwas na sa kung ano at kung sino ang pwedeng makapagpahamak sa inyo. Okay? Halika na.
Alo?
Anak!
Ma?
Anak! Anak!
Kasasabi lang eh.
Pero Lo,
Sakay na sa loob ng auto. Halika na.
Ito po yung mom po ni Xavier. I recognized because of the video. I always thought na hindi po kayo okay. Kayong dalawa po.
Marami nang nagbago simula nung, simula nung nakulong si Xavier. Kaibigan ka niya?
Opo. Pero ako rin po yung nag... Ako rin po yung nagpahamak sa kanya.
May pagkakataon ka pang bumawi sa kanya. Gaya ko, napakalaki ng kasalanan ko sa anak ko. Kaya hanggang ngayon, bumabawi pa rin ako.
Good morning, ma'am. Your coffee po.
Thank you. Oh, nahuli ba yung mga suspects?
Nope. Kaya malamang marami pa nabibiktima ito. Saan na ito lugar ito? Calle ocho.
Ano? Eh, doon dadalhin ni Charlene ang apo ko eh.
Hmm?
Grandma, actually ako po yung nagsabi kay Mommy na pumunta kami doon.
Oh, what? No. Hindi ka sasama sa Calle ocho.
Grandma!
Bukod sa mabaho, delikado ang lugar na yon.
Yeah, I don't think it's a good idea. Um, parang hindi naman ata safe dun eh. I just read an article about it. Maraming kriminal dun.
Han, pumupunta naman kami ni Mimi doon at ginagabi kami. Walang masamang nangyayari sa amin. At promise, since kasama ko si Libby, aagahan ko. Mag-iingat kami, ma. At kasama ko naman yung driver.
Yeah, and Dad, Grandma, I've been looking forward to this. Besides, alagaan naman ako ni Mommy eh. Right, Mommy?
Oo naman. Akong bahala sa'yo. Sige na, pumayag ka na. Okay? Let's go?
Eh, sige, basta mag-iingat kayo, ha?
Yes. Bye.
Take care, hon. Mm. Enjoy.
Love you.
Love you too. Enjoy.
Okay. Bye, ma.
Enjoy, man. Love you.
Yung asawa mo, ha? Manda sa akin yan pag may nangyaring masama kay Libby.
Lord, please. Bigyan niyo na po itong trabaho kay Kosa, oh. Bigyan niyo naman ho siya ng panalo. Kahit paisa lang, Lord. Paisa lang po. Please. Lord, please. Sige na. Lord, sige na po.
Mare, kawawa naman.
Bigyan niyo na po ito kay Kosa.
Baliw na yata.
Oo na. Baliw na kung baliw. Baliw sa kanya. Ay, Lord, please. Sige na po. Kosa, ba't ganyan itsura mo? Ba't parang ang bilis naman ng interview mo? Di bale, Kosa. Marami pa namang ibang trabaho dyan eh. Kung ayaw nila sa'yo, ayaw din natin sa kanila. Sorry na lang kayo, oy!
Uy, Kosa, nakakahiya.
Di nyo alam kung gaano kagaling tong pinakawalan nyo.
Kosa, ano ba nakakahiya? Kasi na nga, it's a prank. Ito naman.
Di nga, Kosa. Kosa, seryoso na kasi. So, natanggap ka nga.
Hindi nila ako kinuha bilang assistant secretary, pero kinuha nila ako bilang C S R assistant.
Lord, di naman ho sa nang memenos o nagrereklamo. Pero thank you po sa quick reply niyo sa dasal ko para sa trabaho ni Kosa. Masyado naman ho yatang matalino to para lang sa C R assistant.
Kosa, C S R kasi, Corporate Social Responsibility. Dahil sa voluntary work ko sa City Jail, nakita nila mas bagay ako sa trabaho to.
Oh, lupit na na.
Diba?
Parang tinadhana talaga sa'yo. Parang...
Parang tumutugma talaga sa mga plano ko, Kosa. Hindi ko lang matutulungan si tatay sa mga gamot niya. Mapapag-aral ko rin yung sarili ko.
Pero ngayon pa lang, Kosa. Proud na proud na ako sa'yo. <laughs>